Casey, paano mo naman nakilala itong ah, nakabuntis nga sa'yo?
Nagpa-massage po siya sa spa namin. So, ako yung nag- naka-assign na mag-massage po sa kanya.
Okay, so ikaw may-ari, pero gum- nagsaservice ka rin?
Tapos ay, nung time na po yun, hindi po ako may-ari. Katulong lang po ako doon. Tapos nag-aral pa lang ako mag-massage.
So nakilala mo itong nirereklamo mo ngayon nung nandoon ka pa sa lumang ano?
Opo.
Okay.
Lagi na lang po siyang pumupunta doon sa tuwing bumababa siya galing sa barko.
Mhm.
Tapos, di ko na, tinanong ko naman po siya kung may asawa, sabi wala. Kaya di rin naman ako nagduda kasi mas mahabang araw na binigay niya sa akin. Pag umuwi ng Cebu, saglit lang siya doon.
Mm. Mm.
Tapos pag bumalik, mahaba yung araw niya na kasama ako doon sa spa.
Okay. So ilang taon na kayong magkakilala bago ka niya nabuntis?
Ano, hindi agad ako nabuntis kasi twenty twenty-one, magkarelasyon na kami hanggang twenty-two. Tapos pinagbintangan niya ako na nagpalaglag daw ako, kaya di daw ako nabuntis.
Mhm. Mm.
Kaya ang sabi ko, di magpaalaga ako sa doktor.
Mm.
Nagpaalaga ako sa doktor sa U B.
Mm.
Tapos pati siya nagpaalaga na din, nag-inom din siya ng gamot.
Mm.
So nung planado, opo, siya po may gusto.
So gusto talaga ninyo magkaanak?
Kaya pinagbigyan ko lang din po siya kasi hiling niya na magkaanak kami ng para sa aming dalawa.
Oh. Mm. Mm.
Ayun po, nab-, nabuntis po ako nung ano, December. Last year lang, twenty twenty-two lang po.
Two. So, ka- sandali. So kapapanganak mo lang? Ilang buwan?
Opo, two months pa lang yung baby.
Tuman dala niya yung baby niya?
Mm-mm.
Dala niya po, attorney. Actually, buhat po ngayon ng ating mga staff.
Okay.
Opo.
O kasi wala kang mapag-iwanan.
Wala po.
Kailan kayo huling nag-usap nung ama?
Nung thirteen po, kasi nagharap kami sa barangay, doon niya ako pinahiya na hindi daw siyang ama ng bata.
So, ibig sabihin, nagbuntis ka't lahat, nalaman niyang nabuntis ka,
Hindi niya po ako tinutulungan kahit piso. Kaya lahat ng ultrasound ko, check up ko, pamasahe ko, akin lahat.
ah, sa anong kadahilanan? Eh, nagpag, nagpagamot nga kayo, nagpaalaga.
Kesyo daw po, kesyo daw po ano, may share daw po siya sa spa, doon daw po kunin. Sabi ko, hindi sapat kasi ang spa marami tayong maraming spa din. Hindi sapat ang kita para doon ko kunin lahat. Lulubog ang spa pag doon ko lahat kunin kasi may dalawa pa akong anak na umaasa sa akin.
Kasi ikaw na yung namamahala nga nung, nung spa.
Mm.
Okay.
Hindi po sapat talaga kung doon namin lahat kunin.
Bakit nagkaroon ng share sa spa?
Ganito po kasi nung napunta sa akin yung spa, nagpabayad pa yung dating amo ko, so kulang. Ang ginawa ko, nanghiram ako sa kanya. Yun, hiram, bigay na niya yon.
Okay. Mm.
Nung, nung dumating ang twenty twenty, twenty twenty-one o twenty twenty-two, nagsilo siya sa mga client ko na ano sa akin na, na client ko naman na regular.
Mm. Mm. Mm.
Ngayon, nagsaka siya nagpagawa nung ano, yung partnership, oo.
Kasulatan.
Itong twenty twenty-two lang din. Sabi ko, dapat noon pa lang, binigay mo na, ba't mo pa binawi?
Pero madali lang naman malaman kung anak nga ba niya o hindi. Ba't hindi tayo magpa-D N A test?
Ayaw naman po niya, sabi po na sa sabi niya sa barangay, marami daw po akong lalaki, kaya hindi niya po daw yung anak-anak. Tapos yung ano po, yung ultrasound po, hindi daw tugma. Ng ultrasound ng due date ko daw, August five, nanganak ako ng July twenty-nine. Hindi daw niya anak yun kasi bakit daw hindi umabot ng August five?
Mm. Eh, hindi naman ano, hindi naman exact science yung pagpapa-ultrasound. Alam naman natin yun. Pero klaro na nandito siya nung nabuntis ka.
Opo.
Mas mahalaga sa akin yun. Hindi yung yung araw ng kapanganakan kasi ano yan eh, may dinidetermine na gestational age, ganyan-ganyan.
Opo, opo, opo.
Pero estimate yan. Give or take days, weeks, Eh ako nga months pa nga eh, na naging premature pa nga eh.
Nung ano po kasi yung planado yung pagbubuntis ko, November nag-inom na kami ng gamot, September, October. So pagpasok ng December yun nabuntis na ako kaya sabi nung doktora na O B, opo, nandito siya.
Nandito pa siya nung nabuntis ka. So umalis siya, buntis ka na.
Buntis na ako, oo.
Nagsasama pa kayo nun.
Oo.
Kailan siya nagsabi na hindi niya anak?
Ito lang nung nagharap lang kami sa barangay.
Kailan ba siya sumakay ulit ng barko?
Pasakay pa lang siya ulit nitong katapusan.
Ah, so simula December, nung, nung nabuntis ka, nandito siya.
Bale isang 'di paalis-alis po siya, isang buwan sa ano, sa ibang bansa tapos two weeks dito, isang buwan, gano'n siya.
Bakit sa ibang bansa? Ano ba siya? Akala ko ba si...
Seaman drilling, hindi siya yung six months, six months, hindi po.
Ah, ganon.
Two months, one month lang yung kontrata niya, opo.
Kasi drilling ang ginagawa offshore.
Mm.
Malaki kita ng mga ganyan. Pagka ano. Tapos, kailan siya na naging, ano na, ay, hindi sa kanya yan? Ito lang.
Ito lang po kasi ganito po nangyari, nung nagbuntis po ako hanggang manganak, doon ko kinukuha lang lahat ng gasto sa sales ko. So, nabitin ako ngayon sa renta, pati sa kuryente.
Mm.
Ang renta ko is thirty-seven thousand four hundred seventy.
Mm.
Ang kuryente ko umabot ng forty-one thousand.
Mm, kasi naka-aircon.
Sabi ko, kahit kahit saluin mo muna yung ilaw kasi na-survive ko na yung renta.
Mm.
Ay hindi, 'di na nga ako humingi ng share diyan, di diyan lang kukunin yung panggastos niyo mag-ina. Sabi ko, hindi nga sapat kasi nga alam mo naman kakabangon lang galing sa pandemic. Ah, wala, doon na siya nag so nag-P A O na ako, humingi ako ng advice. Ngayon, nag-advice lang naman yung P A O sa akin na ganitong gawin.
Mm.
So pinadalan sila ng notice, naka-receive ang asawa niya. Doon na siya nagdemanda sa
Doon mo lang nalaman na may asawa siya? O matagal mo nang alam?
Huli na nalaman, manganganak pa lang ako, July.
Paano mo nalaman na may asawa siya?
Di na siya nagpakita sa akin. Tapos ang kausap ko asawa niya, sabi ng asawa niya, nanay daw niya. Nanay daw siya, hindi nagpakilala ang asawa.
Ah, hindi rin nagpakilala, pero, pero asawa na pala niya yung kausap mo.
Hindi. Opo.
Ano ba naman, ang daming kasinungalingan <laughs> dito sa, ah, ano na ito?
Hindi hindi nag-umamin na asawa pala siya. Sabi niya nanay daw siya, tapos sunod sabi kapatid. Sabi ko, nanay, kapatid, ano yun?
May conversation tayo dito, attorney.
Oo.
Ang sinasabi po, "Love, nag-C R ako ngayon kaya chat muna tayo," sabi po nung Michael.
Mm.
Ah, kamusta ikaw at mga bata?
Mm.
Tapos ayun po, love, nagtatawagan po silang love. Tapos meron po dito,
Mga bata? Ilan ba ang anak nyo?
Hmm, kas kasi may anak po ako sa una, so akala ko buong puso niyang tinanggap ang anak ko.
Ah, okay.
Yung pala alam mo nung 'tong huli sinusumbatan na niya na, "Kaya hindi ka nakakaipon kasi may anak kang dalawa na diyan din umaasa."
Hindi naman tama yun. Hindi naman dapat na dinadamay ang mga bata.
Eh, anak ko po seven years old tsaka four.
sabi po dito, um, attorney, huwag ka nang mag-forward ng conversation natin sa misis ko.
Oo.
Yun po ang sinabi ni Michael. Sabi niya, hindi naman, bakit may sinabi siya ang arte niya ha?
Mm-mm.
Bakit hindi rin ba ako nasasaktan dito?
Mm. Sagot ni...
Sabi po ni Ma'am Casey,
Mm.
Mm-mm.
alam niya kasi lahat ng conversation natin. Sabi po ni Ma'am, sige lang, panapanahon lang pang-aapi niyo sa aming mag-ina.
Mm.
Hindi na ako nag-text sa kanya, sabi po ni Ma'am. And sabi naman po ni Sir, ayan ka na naman, isettle lang natin, walang away-away o tampo-tampo.
Mm.
Sabi po ni Sir, sabi po ni Ma'am, ang kinalamang lang niya dahil kasal kayo, yun lang yun. Pero yung itanggi mo kami sa lahat ng tao at pinahiya mo ng todo sa mata ng kapitan. May araw din yung pang-aapi at pamamahiya niyo sa akin, ginawa mo kong mura.
So nagharap, nagharap kayo Sa barangay.
Opo.
Nakailan? Nakatatlo? Natapos yung tatlo?
Nakadalawa po.
Okay, dalawa pa lang. Katulad din ito nung...
Tinapos na po agad yun, wala na pong balikan yun.
Oo. Oo, pero tatlo kasi
Pinabura niya po yung ano, lahat ng picture, Facebook account, pinabura niya lahat kaya wala akong picture.
picture niya?
Hmm, pinabura niya.
Sino nagbura? Siya rin ang nagbura.
Utos dun sa may ano, inutos niya dun sa may barangay. Yun meron kaming kasulatan na kailangan burahin, pinapirma ako.
And, and pin, pumirma ka naman.
Mm.
Bakit ka pumirma?
Kasi utos niya.
Kasi dapat sa barangay, pinag-aayos kayo, 'di ba? So, anong, anong naging,
Kasi kakasuhan daw niya ako 'pag 'di ko binura yung mga picture at saka yung account na ginawa ko.
ano ba yung ginawa mong account?
Gumawa ako ng account ng pangalan ng anak ko na apelyido niya dala. Ayaw niya ipadala yung apelyido niya kasi hindi naman daw siya nag um, tag nagtanggap dun sa bata na anak niya.
Okay.
Tapos kasuhan din daw niya yung P A O na nagpadala ng notice dun sa asawa niya na nag ag nag-agad nagsabi na siyang ama na wala naman daw katibayan.
Sandali lang. Parang ang tigas ng ulo <laughs> nitong ano na ito eh. So, sa makatuwid, nasa proseso na naman ako. So, sa makatuwid, nagkaroon ng kasulatan doon sa barangay.
Hmm, nabu di ako magdala ng apelyido niya sa bata.
Yun lang.
Hmm, tapos yung birth certificate kinuha niya, dininay niya dun sa barangay na hindi daw niya kinuha, eh, nasa kanya yung birth certificate. Tapos dininay niya na may relasyon kami, dininay niya na magkakilala kami.
Ano ang naging resolution doon sa barangay? Anong sabi ng kapitan? Anong order ng kapitan?
Para daw ma magkasundo na, burahin na lang yung sundin na lang yung gusto niya, burahin na lang.
Tapos,
Tapos ano, gusto niya ipa ano yung P A O, ipa wala na. Sab tapos hindi ako pumayag, sabi ko, eh, hindi.
oo, hindi ka talaga dapat pumayag.
Kaso nakapirma po ako dun.
Kasi ganito yan ha, kung ano ang napagkasunduan nyo doon sa barangay ay uh, magiging basihan yan sa kung ano man ang pwede mong gawing kaso sa korte.
Kaso nakapirma po ako dun.
Okay, so Shari, mukhang kailangan natin ng abogado dito na tututok kasi kailangan pag-aralan at basahin kung ano yung pinirmahan ni Casey.
Hmm, opo.
Kasi hindi ko sure kung baka mamaya ito sa settlement agreement at baka merong pag-amin doon na oo, hindi nga ikaw ang ama.
Wala po, walang gano'n.
Sigurado ka ha?
Opo, nandiyan po, dala ko po.
Okay, so ang duda ko is baka pinabura lang kasi dahil may mga allegations na baka may mga hindi magandang sinabi, mga mga cyber libel, mga ganyan-ganyan.
Or dahil ayaw din po ng misis.
Wala po, wala po, wala.
Ah, wala din?
Wala po, picture lang talaga. Natuwa lang ako na magkarga-karga niya yung anak niya na bago akong panganak. Natuwa lang ako kaya pino-post ko yun sa Facebook.
Para sa akin, ang dapat na maging action nito is to determine may katotohanan ba yung pagiging ama ni Michael doon sa bata.
Kinaya sab
Opo.
'Di ba? Yun dapat eh. Ma, ma oh, yun.
sabi ni Kap, ipa-D N A daw. Sabi ngayon, ayaw niya. Sabi ko sa ka Kap, wala naman po akong sapat na pera. Aminin na lang niya kasi na siyang ama, yun lang yun, tapos na.
Oo, at saka meron namang mga conversation.
Tapos bawiin niya dun sa ano, doon sa barangay na pinagsigawan niyang hindi siyang ama ng bata.
Mm.
Bawiin niya yun. Sabi, napapahiya ako.
Sino ang ama ng bata?
Si Michael po, Michael Despe po.
Kasi may mga conversation sila eh, di ba? Na, eh,
Kasi iba po yung pangalan niya dyan, Mike Fernandez po.
bakit? <laughs> Dapat pangalan iba.
Isa ibang account po kasi gamit niya.
Ito, attorney, merong partnership agreement.
Oo.
Dun sa partnership agreement po nila is Michael Gila Despi.
Ang pangalan niya? Okay. Chairman Restituto Cajes ng Barangay San Antonio, Makati City. Magandang hapon po, Kap.
Yes, ma'am.
Nandito po tayo ngayon, live tayo sa Wanted sa Radyo. Ako po si Attorney Aina Magpale at nandito po ang isan sa mga constituents ninyo na recently lang ay natapos yata ang uh, isang kaso sa barangay. Si Casey Galabay po, isang massage therapist at owner ng isang spa na merong anak na hindi inaangkin ngayon nung ama ng bata. Nanggaling po yata sila dyan sa inyo? Isang nagngangalang Michael Despi?
Yes, ma'am, totoo po yun. Yung pangalawang hearing nila, ma'am, wala po ako doon.
Okay. Oo.
Ang nag-handle na dyan, Lupon. So, tinatanong ko kasi tatay yun, pinapabalik ko, kasi paalis na yung lalaki.
Yung lupon. Oo.
Sabi ko, ano bang nangyari? Nagkasundo daw sila, ganito kasi doon. Pumirma naman yan si Casey daw.
Yun na nga, Kape, kasi pangalawa pa lang nila yon, tapos na, may pinirmahan daw itong si uh, Casey na uh, pumayag siya na i-take down yung account at saka mga picture ng anak niya.
Account, tsaka mga picture. Tapos yung pa, yung account na, ayaw niya paggamit yung apelyido ng apelyido niya sa bata, ayaw niya.
Oo.
Ah, oh.
Tapos tinago niya yung birth certificate.
Pero pwede ka naman kumuha ng birth certificate eh.
Eh, hindi po, galing po yung lying in, walang record pa po.
Ay, hindi. Meron yan. Kasi ang mga lying-in clinic at ang mga ospital, sila ang nagsasubmit.
Oh.
Hindi po, ako po yung in, sinabihan po na ako daw po ang mag-submit doon sa registrar office, pero di ko ginawa kasi inintay ko muna siya galing abroad na pumirma.
Uh, pwede ka naman humingi ulit doon sa lying-in clinic. Okay, at saka tutulungan ka ni Kap. Kap, pwede ba nating matulungan si Casey? Kasi mukhang, uh, or actually, tayo na, yata. <laughs> Tayo na, Shari, ano?
Ma'am, ganito lang ho, ma'am. Ganito lang ho, ma'am.
Oo. Oo.
Nung ano yan, schedule yan, wala kasi ako.
Mm-mm.
Pinabalik ko sa barangay yan kasi ganito, yung lalaki, dahil Bisaya dyan, Bisaya ko na rin.
Oo.
Sabi ko, ano ba yun, pabalik ko. Kung hindi ka, kung ayaw mong angkinin yung bata, mag-D N A tayo. Kasi ayaw ko na mga do, di, di ipasa natin sa N S W D dan, kasi sila ang ano ng, ay ano doon, kasi bata yan, bawat yan. Yan.
Bausi, yes. Oo.
Kailangan, nung, nung bumalik ng Saturday, wala ako doon, pina-special ko dahil nakikiusap si Michael, dahil aalis siya ulit sa barko, naka, may ticket na siya. Nung tinanong ko sa malupon ko, wala ako, ano bang nagpasanduan? Ito, ganito na. Yung parlor daw hinabang, ibibigay na lang kay Casey, pagkatapos yung bata, inaang, inaangkinan niya. Pero ganun lang yun. Wala naman kami problema dyan dahil pwede naman niya ibalik yan. Kung gusto daw lang niya, eh paano na siya ang tatay?
Okay, pwede ba namin ibalik ito, Kap, at uh, matutukan ninyo itong...
Si, ang, ang, problema, ang problema natin, ma'am, kung ibalik, wala na si Michael dito kasi nakasakay na siguro sa barko. Anong gagawin namin?
Hindi pa nakasakay.
Hindi pa po nakakasakay at saka pabalik-balik po yun kasi hindi naman po siya seaman na yung matagalan ang pagkawala niya. Mga isang buwan o dalawang buwan lang. Driller po kasi siya eh.
Oo, pwede naman yan ibalik niya dyan kasi i-endorse na namin niya sa M S W D, mga ganong senaryo.
Offshore.
Kasi may, may lawyer kasi ang ano, M S W D, sila, sila ang mag-ano doon kung sinong ituturo doon dahil kailangan talaga kung gaano si Michael, magsustento siya, ang hindi bata, hindi naman natin mapagsiyo, di sila magsama.
Okay. Okay, so hindi, hindi, hindi talaga sila pwede magsama kasi apparently may asawa pala itong si Michael.
Ang problema po dyan, kaya nga, ang pag-anusan kung sustentuhan ba niya, ganito yung ano, yun ang role natin dyan.
Yes. Okay. Wala po yatang uh, uh, statement doon tungkol sa pagsustento.
At uh, yan, yan, ma'am, yan na po, hindi ko alam yung statement kasi sila na po, yung lupon na po ang nag-hearing, hindi na ako.
Okay, kung uh, after po doon sa Lupon, pwede pa po bang ibalik sa inyo kasi nakadalawa pa lang naman sila?
Pwede naman sila ibalik, ma'am, kung ipapatawag, kung aatin yung lalaki.
Okay, kasi wala pa po kayong na-i-issue na certificate to file action.
Po. Opo.
Wala, wala. Kasi nagkasundo kasi nag-amicable sila, pumirma yun si Casey, hindi naman niya.
Kasi may amicable settlement. Pero mukhang, mukhang dehado po itong si Casey sa tinatawag na amicable settlement.
Oo.
Yun po ang...
Oo, bakit, bakit pumayag siya doon, ma'am?
Pero Kap, alam naman po natin, di ba, na pagka mga V A U C cases, ang mga biktima po talaga ay madalas, mas madalas kaysa hindi, na wala sa ta...
Kaya nga po, ano ma'am, yung alam ko naman yung baptism, kaya nga sinabi ko kay Casey, kung hindi magano ron, i-accept natin sa M S W D kasi expert ang M S W D kasi bawal sa Casey ito.
Oo. Okay. Okay. So dahil V A U C ito, Shari, uh, kailangan na ng intervention talaga ng M S W D O din.
Oo.
Yes po. Pwede po nating ilapit mismo sa C S W D na po ng Makati, attorney.
Okay? Oo. Yes. Oo.
Opo.
Oh, pwede naman siya mag-file muna, ma'am, habang nag-rebuild na ito, i-ano dito, mag-reopen siya doon sa ano nila.
Kasi,
Walang problema yun eh.
okay. Salamat, Kap. Buti na lang, naabutan natin si Kap na ganito.
Oo. Oo, kasi mahirap kasi, dapat sa si Casey, hindi naman siya offensive, dapat inisip niya mabuti kung tama ba yung ginagawa din niya, kung di ba siya na-agrabyado doon sa pinipirmahan niya, nakasundo sila daw. Di ba dapat sana, inisip na niya yan.
Yon. Yon. Pero yun nga, ang uh, sinasabi ko, di ba Kap, kasi ba- bawal naman kasi na-asistihan ng abogado o ng lawyer sa barangayan.
Oo. Wala naman, wala pang abogado.
Oo.
Sinabi ko, ang, mag, ang magaling makatulong dyan, maingay lang ma'am kasi nasa, nasa focus pa ako kasi, pakita ko, ayun, mag-eleksyon. Ang ano doon, ang in-advise ko sa kanya, oh, kasi kung hindi ka, sabi na ni ko lalaki, Ikaw, pananagutan mo yan. Kung sinabi mong di man yung ano ko, o di ba, kuha tayo, i-insist natin kung ano, kung mapatunayan, di magbayad ka lahat-lahat ng mga damage sa danyo.
Yes. Okay. Sige. Kap, from our end, tutulungan po namin si Casey at umaasa po kami na pagdating dyan sa inyo, pag meron na kay, ah, tayong yung assessment from the M S W, uh, City Social Welfare Office.
Yes, pat-, patulungan ko sa mga bawsi naman, ano, papa-assist ko sa mga bawsi namin yan, ma'am.
Okay. Okay. Naku, maraming maraming salamat, Kap.
Walang problema yun. Kasi na, oh, nagulat, nagulat pa ako, tumawag si ma'am, nandito kami sa Tulfo-Tulfo. Bakit nagtulfo siya? Ano naman, sinabi ko nga, tayo, kung gusto mong pagpa-assist, ano tayo sa M S W D, nung kami nag-usap.
<laughs> Oo.
Apa, ayan na lang po, ah, Kap.
Oh, ayan.
Basta maraming maraming salamat po.
Tayo naman yan.
Thank you, Kap.
Ah, ngayon lang naman po ang ah, gusto sana namin na matulungan nyo lang din po si Ma'am Casey gad- ga- dahil kawawa nga po, kaya napalapit na rin po dito sa tanggapan po ni Senator.
Oo. So, unang-una, tutulungan namin si Casey na makakuha ng birth certificate,
Ako, very ano,
Opo.
okay, na dapat mairehistro. Oh.
Tapos bawiin niya yung mga sinabi niya doon sa ano, sa barangay na hindi niya anak.
Oh, next step na yon. Pero una muna yan.
Mhm.
Pangalawa, hindi naman pwedeng humindi siya na kung kunwari, dinideny niya yung kanyang yung paternity, ano, kasi may mga ebidensya eh.
Opo.
May mga ebidensya ng mga conversation ninyo, ah, na magpapatunay na may relasyon kayo. At kung may relasyon kayo, at eh, yung pagpunta-punta ninyo sa doktor, yung mga reseta.
Receipt.
Opo.
Oh, di ba? So malaking bagay yon. Ganito lang yun, Casey. Huminahon ka muna para makapag-isip ka ng mas malinaw. Huwag kang matatakot, ha? Huwag kang magpapadala sa takot mo. Di ba? Tatlo na ang anak mo ngayon. Tatlong buhay yan na responsibilidad mo. Kay may lalaki o wala, kaya mo yan. Pero kailangan panagutan rin niya. Di ba? Nakayanan mo nga yung nangyari sa'yo sa spa eh.
Sabi niya kasi, "Attorney, panagutin mo rin yung ama ng dalawang anak mo, bakit ako lang pinupersa mo?" Sabi ko naman, "Anong gagawin ko, eh, kay nakakulong na nga yun."
Eh, ibang usapan na yun. Ibang usapan na yun.
Kaya nga lagi niyang inaano yun.
Mm. Hindi naman siya pinapasuporta dun sa dalawa mong anak eh.
Hindi po.
Naghahanap buhay ka naman dun. Pero dapat may pananagutan rin siya dun sa isinilang na bata.
Hindi niya daw talaga angkinin na anak niya yun kasi kinakahiya.
Attorney, ah, possible po ba yan na kung sakaling ayaw talaga makipag-cooperate, fa-filean po natin ng kaso and then yung court na po ang mag-oobliga doon sa tatay na mag-undergo po ng D N A po?
Mm-mm. Yes. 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 Oo. Kasi nga sinasabi ko na meron naman siyang ebidensya on the relationship.
Opo.
Even up to the point na hanggang sa nabuntis siya, that in itself is already evidence na meron silang relasyon that led to the pregnancy.
Mhm. Mhm.
Maraming nakakakilala sa inyo.
Opo.
Di ba? Hindi naman self-serving yun kung mga kapitbahay o kung sino man.
Opo.
Di ba?
Sabi niya kasi, "Attorney, ang utak ko daw gumagapang pa sa lupa, yung utak niya lumilipad na."
O, nagmamayabang siya.
<chuckles>
O, kasi matalino siya. Engineer ba siya?
Hindi ko po alam kung ano siya.
Mm. Eh, meron bang, ano, hanapin natin yung agency kung saan nagtatrabaho, kung saan na, na de-deploy ito si Michael.
Opo.
Meron po.
Mm. Para ma-ano rin natin, maka-cooperate, mag-cooperate man lang.
Si
Para alam natin kung kailan siya umuwi, ganyan.
Opo.
Meron po diyan yung papel, dala ko po.
Baka naman hindi lang ikaw.
Hindi ko rin po alam.
Mm.
Kasi di naman po siya nagsasabi, bigla na lang po siyang sumusulpot do'n sa lugar ko, ta's bigla din po umalis na hindi din po nagpapaalam.
Mm. Ay, umiinit ang ulo ko pero bawal magalit.
Oh, mamaya na ulit.
Ah, bawal magalit, election.
Opo, mamaya na. Election pa, attorney.
Mm, election, election.
Opo.
Okay.
Pero maganda yung sinabi niyo, attorney, no, na kesyo, kesyo, kaya nandyan po si Michael o hindi, kailangan, ma'am, magpakatatag po kayo dahil meron po kayong tatlong anak.
Mm-mm.
Kaya ko naman po, pero ipa pinapahiya niya kasi ako doon sa school.
Mm.
Ngayon, madam, ah, hindi po kayo yung <laughs> pinapapahiya. Siya po ang napapahiya, madam.
Oo. Mm.
Kasi dahil po sa ginawa sa inyo, ma'am.
Sabi niya kasi hindi niya anak yung bata kasi marami daw akong lalaki.
Pero ma'am, para lang maging fair ha, wala po kayong ibang boyfriend.
Ay, wala naman po. Marami akong client kasi therapist ako, eh.
Mm.
Mm.
Regular client, maran marami akong client, pero hindi ko naman boyfriend yun, hindi talaga.
Mm. At least para malinaw po.
Taga saan ba ito si Michael? Taga Cebu, sabi mo?
Cebu po.
Saan sa Cebu?
Mm, sa Bantayan po.
Ay, kaya pala familiar yung apelyido.
Kilala daw po sila dun, na dehado daw siya kasi nadudumihan daw yung pangalan niya sa ginawa ko.
Mm. Kilala nga ang apelyido niya. Kaya <laughs> familiar sa akin.
Opo. Opo. Sa, taga Cebu din kasi si Attorney Aina. Opo. So,
Parang yung iba politiko.
Yung mayor daw daw po, tiyuhin ata niya.
Mm.
Kaya nad ayaw daw niya madungisan yung pangalan. Ayaw mo pala madungisan ang pangalan mo, ini iniiwan mo ako sa ere.
Bakit ka gagawa ng hindi maganda, di ba?
pero kung sakali ba, ma'am, na makapag-usap po kayo, ano na lang po yung pinakagusto niyong mangyari, ma'am?
Magsabi siya ng totoo na nasa kanya yung birth certificate kasi sabi niya sa barangay, kasinungalingan ko lang daw nun lahat. Pinagbintangan ko lang daw siya, sabi ko na sa'yo ang birth certificate kaya hindi na ako kukuha ng iba pa, may pirma yun.
Pirma niya, may duplicate yan.
Opo. Wala po kasi pinirmahan niya doon na sa spa. Di nung nasa lying in di pa, naghabol-habol, nagmakaawa pa ako sa kanya na pirmahan yun, iniyakan ko pa yun.
May nakakita?
Yung therapist ko lang po ang kasama.
Ko ba kasi? But anyway, again, matter of evidence. Hmm, sige.
Sige po. Ah, ma'am, magmensahe na lang po kayo kay Sir Michael Despi. I'm sure napapanood niya po ito ngayon.
Gawin mo na lang yung tama. Tulungan mo na lang ako sa kailangan ko. Bigyan mo na yung birth certificate ng bata para mabinyagan ko kung ayaw mo sa kanya. Alam ko namang tinatanggi mo siya sa harapan sa kapitan at saka sa mga tao doon sa barangay. Pinapahiya mo ako. Tingin ng mga tao sa akin, marumi na marami akong babae. Gusto ko lang naman linisin na yung anak ko hindi rin mapag-anuhan ng mga tao na hindi ako ganun ka babae. Nagtrabaho lang naman ako. Naghanap buhay para mabuhay din yung mga anak ko. Di naman ako umaasa sa inyo kahit sa, sa iyo, di ako humingi na kahit piso. Mula nung nagkarelasyon tayo, hindi ako nahingi kahit piso sa kanya. Dahil kaya kong buhayin ang mga anak ko sa sarili kong sikap. Kahit nagmamasas ako, naglalabandera din ako. Nagmamasas din ako sa ibang spa para dumagdag pa yung kita ko at makasurvive kami mag-ina ka ng walang tulong na kahit na sino. Pero ilagay mo ako sa kahihiyan. Tinanggi mo yung bata, yun ang masakit. Samantalang ako lang naman nagsisikap sa bata. Hiningi ko lang konting tulong mo lang. Pinagdamot mo pa, pinahiya mo pa ako.
At dala pa ni Casey yung bata, yung baby dito, no? Ah, two months old ah, pa lang. Sinubukan rin natin na makontak itong si Michael, ano? Pero mukhang hindi sumasagot.
Actually, madam, yung nakakahiya na sinasabi niyo, ma'am, iilang tao lang naman po yung nakarinig noon. Dito po, madam, libo-libong tao po ang nanonood po sa atin ngayon at magpapatunay po, ma'am, na hindi po kayo isang mababang uri o mabab- mababang klaseng babae.
Mm-mm. Mm-mm. Nag,
Taliwas po sa lahat ng binibintang sa inyo. Mm.
nagmahal lang kayo. Yun lang.
Sabi, sabi nga po ni ma'am sa isang message, n- nagmahal lang siya ng maling tao.
Mm.
Nabasa ko po yan kanina, tinext niya po doon sa kay Michael Despi.
Kasi di siya nagpakilala, eh, sa ilang beses ko siyang tinanong, "Binata ka ba?" "Oo, binata ako, wala akong asawa," ganyan, ganyan.
So meron po tayong kopya nung lahat ng mga conversation ninyo, no? Ah,
Yung mga kopya na nga dating ano ko pinabura niya kasi lahat, yun 'yan, 'yan na yung conversation namin nitong huli lang kasi pinabura niya lahat, inutos niya kasi doon sa barangay na burahin lahat kasi kung hindi ko daw burahin kasuhan daw niya ako.
mm-mm. Pero itong huli meron. Mm-mm.
Sabi ko, krimen krimen na pala yung mag-post ka ng picture ng kayong mag-ama na na proud lang naman ako na may tatay yung anak ko.
Pero meron ka pang kopya ng mga picture na yon. Wala na lang sa social media.
Oo po.
Oo, nandyan sa cellphone mo.
Nung na-save ko yung iba, yung iba hindi ko na na-save.
Oo. Okay lang yun.
Siguro, attorney, takot din po siguro ni Sir Michael Despi kasi pwedeng kunin naman pong evidence yun ng legit yung asawa.
Mm-mm. Nung asawa niya. Mm.
Kaya siguro pinatake down po lahat ng mga pictures kasi, madam, yung...
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi naman po ako kasama sa pictures, yung bata lang.
Opo, ma'am. Kaya lang kasi baka mamaya, yun nga po, ma...
Magamit yun na ebidensya laban sa kanya.
Opo. Kasi maghahabol po niyan, madam. Pasensya na po, no? Kawawa din po dito, ma'am, yung misis din po. Mhm.
Pareho kayong biktima.
Hindi kasi siya nag hindi kasi siya nagsasabi ng totoo.
Pareho kayong biktima.
May mensahe, mensahe po ba kayo dun sa misis, ma'am, kung sakali man po napapanood niya po ito?
Basta ako wala akong atraso sa kanya dahil wala akong pinangako. Hindi ko naman kami magkakilala, eh. Wala akong atraso sa'yo, asawa mo sisihin mo.
Okay.
Hindi siya nagsasabi ng totoo, eh, nagmamalinis kasi.
Ah, di bale, Casey, kasi nakausap naman na natin rin si Kapitan, ano? Ah, bibigyan niya rin ah, ng ah, sapat na pagtutok itong kaso na ito at ah, ire-review nila kung ano man yung napirmahan mo at kung ah, nasa tamang pag-iisip ka ba nung pinirmahan mo yon or dala lang ng takot. Kasi kahit naman na nandun lahat na nasa lupon kayo, ah, alam naman natin na pag mga V A U C cases kasi, Shari, ah, iba. Iba ang ah, kalagayan ng pag-iisip nung ng victim, no?
Opo.
At uh, makakatulong yung City Social Welfare Officer natin ah, dito sa pagkakataon na ito.
Mm.
Yung birth certificate ko po sana ng bata ma malakad agad kasi para po maipasok sa yellow card ko kasi alam niyo po Makati marami naman pong libre.
Mm. Yes, oo, totoo rin yan.
Gusto kong makalibre din yung anak ko.
Mm. Tulungan na rin natin siya na mai, ano yon.
Yes po.
Opo.
Hindi?
Sige po, ma'am, ah, kakausapin po namin kayo, ma'am, ha?
Ah, sige po.
At ah, pasensya na po kasi ngayon po, hindi po talaga sumasagot sa kahit anong tawag po natin si Michael Ladespi.
Oo.
Kanina pa po tinatawagan ng researcher, ah, mapatext, mapa-messenger.
May email po siya.
Kaya lang, madam, <laughs> hindi po natin matatawagan through email.
Pag email, hindi natin, oo.
Opo, kausapin po namin kayo, madam, and papaasistihan po namin kayo sa C S W D po ng Makati, ma'am. Okay?
Oh, sige po.
Salamat po, ma'am. Magandang hapon po.